Magandang araw po muli mga kababayan. Welcome po muli sa aking YouTube channel. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo at muli po tayo nagbabalik dito po sa aking YouTube channel upang uh, magbigay tayo ng uh, opinion ano, at uh, kuro-kuro reaksyon ano, dito po sa mga nagiging kaganapan dito sa ating lipunan. At uh, bago po natin natunguhin mga kababayan ang ating paksa sa araw na ito ay uh, binabati ko muna po ng uh, magandang araw. Ito po ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at maging ating mga O F W saan man kayong uh, dako ng mundo naroon ay magandang araw po sa ating lahat. So mga kababayan, uh, kasunod ano dito po sa pronouncement ng uh, pamunuan ng uh, Iglesia ni Cristo na sila ay magsasagawa ng uh, malawakang uh, rally ano, uh, in connection po ito mga kababayan uh, doon po sa impeachment uh, complaint ano na isinagawa ng ating uh, uh, ilang grupo ng uh, sektor uh, dito po sa ating uh, lipunan. At uh, dito mga kababayan, ang uh, ibig uh, mangyari ng uh, pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay uh, itigil yung uh, impeachment uh, complaint against sa Sara Duterte sapagkat uh, di umano'y uh, ito ay hindi makakabuti sa ating bansa. So kasunod mga kababayan na dito po sa uh, pronouncement na ito ng uh, Iglesia ni Cristo ay uh, nagpatawag ang Malacanang ng uh, emergency meeting at uh, ipinalabas niyang uh, ito ay uh, isang uh, fellowship uh, meeting ano mga kababayan, at uh, wala pong media na sumunod o kaya naman uh, inimbita o kaya naman mga photographer sapagkat uh, medyo masilan po yung uh, pinag-uusapan na ng ating mga kasapi ano sa Kongreso at uh, ito pong uh, pamunuan uh, ng ating mahal na Pangulo. Ang uh, tanong mga kababayan, ano nga ba ang uh, maaaring agenda nitong uh, uh, pagpupulong na ito at uh, pinalabas nila na ito ay uh, isang uh, fellowship uh, rally uh, meeting? So dito mga kababayan, ang uh, tanong ng uh, sambayanang Pilipino, ano nga ba yung uh, agenda ng uh, kanilang uh, emergency meeting? At uh, wala pong uh, media na naimbita upang uh, maging saksi ano dito po sa uh, pagpupulong na ito dito po sa loob ng Malacanang. So maraming haka-haka ang uh, namumutawi ngayon no, sa isipan ng uh, ating mga mamamayang, mamamayang Pilipino. At maging ako mga kababayan ay uh, nagkaroon po ako ng agam-agam At uh, meron po tayong sariling uh, pag-analisa, ano, yung uh, opinion na natin dito. At uh, ito po ay uh, isinunod ano, doon po sa pronouncement ng pamunuan ng Iglesia. Kaya naman uh, naniniwala po ako na ito pong uh, emergency meeting na ito na ginanap sa loob ng Malacanang ay may uh, koneksyon ano, doon po sa pronouncement ng uh, Iglesia ni Cristo. So pag-uusapan natin ng uh, bahagya mga kababayan kung uh, ano ba ang kahalagahan ng uh, boses ng Iglesia ni Cristo dito po sa politika sa Pilipinas. So madali nga sabihin mga kababayan, ano, madali nating uh, uh, pag-aralan yung uh, ganitong uh, senaryo sapagkat alam naman natin na kapag uh, dumating yung uh, national election at maging dito sa mga lokal uh, election ay uh, talaga namang uh, yung uh, Iglesia ni Cristo ay mayroong uh, malaking uh, partisipasyon ano, dito po sa ating mga kandidato. So dito, ang uh, basa natin dito mga kababayan ay uh, maaaring uh, nagkaroon ng uh, pag-uusap yung uh, dalawang uh, partido, ano, yung uh, Iglesia ni Cristo at yung uh, pamunuan ng ating uh, pamahalaan, sapagkat uh, maaaring nakinabangan ng ating mga opisyal na nakaupo ngayon yung uh, Iglesia ni Cristo nung uh, mga nakaraang eleksyon at uh, nagkaroon sila ng uh, malaking utang na loob. Ano. So, ang uh, tanong dito mga kababayan, uh, papaano naman yung kapakanan namin? Paano naman yung kapakanan nating mga maliliit na mga mamamayan na hindi naman tayo nakinabang dito po sa uh, kapangyarihan ano, ng uh, Iglesia ni Cristo? Hindi naman tayo politiko, uh, kundi tayo po yung uh, botante na nagpanalo dito po sa mga politiko at uh, hindi lamang sa kamay ng Iglesia ni Cristo uh, nanalo yung uh, isang uh, presidente o kaya naman yung mga mataas na opisyal ng pamahalaan, kundi sa pamamagitan din natin na hindi naman Iglesia ni Cristo at na, nasa mababang uh, uh, antas level ng uh, uh, pamayanan dito sa ating uh, bansang Pilipinas. So, alam naman natin na yung uh, impeachment uh, trial ano, ay uh, political issue ito, political uh, process, at uh, maaaring uh, politika rin ang uh, mag-udyok na makulong o matanggal itong si uh, V P Sara, o politika rin ang uh, mag-udyok ano, na itong si Sara ay uh, manatili pa rin sa kanyang pwesto. At uh, ito po yung uh, matinding uh, mga nangyayari ngayon na higit na naapektuhan itong ating mga kababayang maliliit dito po sa ating uh, lipunan. Sapagkat mga kababayan, ano, uh, gawin nating uh, simpleng pag-analisa.
yung uh, mga kaganapan dito dahil uh, sa panahon ngayon, hindi po tayo ang uh, masusunod, ano? Hindi po tayo ang uh, nangingibabaw dito po sa usaping ito sapagkat uh, hindi pa tayo ang kailangan ng mga politiko. So ngayon, ang, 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 uh, ang binibigyan ng halaga ng ating mga leader, ano, dito po sa ating bansa, yung uh, pronouncement ng Iglesia ni Cristo, dahil ito sa tingin nila yung uh, mas uh, malaking uh, tulong na uh, naigagawad sa kanila bilang uh, isang uh, politiko dito po sa ating uh, bansa. No? So ngayon, uh, sakali man na talagang uh, ito po yung uh, talagang uh, agenda ng uh, kanilang uh, pag-uusap, so papaano na lamang po yung boses naming mga mamayan, yung boses po nating uh, mga maliit na mga mamamayang Pilipino na pabor na ma-impeach itong si Sara, dahil uh, alam naman natin mga kababayan na marami ring uh, pabor sa ating mga maliit na mga mamayan na i-impeach itong si Sara, at uh, marami rin naman yung uh, hindi pabor, ano? Pero uh, dapat ang uh, ating pamahalaan nito ay uh, bigyan din ng uh, pansin itong boses ng ating uh, mga mamamayang Pilipino, sapagkat hindi kayo maluluklok sa ganyang uh, posisyon kung hindi dahil sa mga maliit nating mga mamamayan. At ngayon nga po mga kababayan, ano, dahil po dito sa pronouncement na ito ng uh, pamunuan ng uh, Iglesia ni Cristo, ay uh, nagkaroon po sila ng uh, emergency meeting dito nga sa Malacanang, ito pong pamunuan ng ating uh, pamahalaan. At uh, hanggang sa ngayon ay hindi pa natin alam kung ano po talaga yung agenda na kanilang uh, pinag-uusapan. At uh, sa aking uh, pananaw mga kababayan, ito po ay uh, tungkol ito doon uh, sa pronouncement nga ng uh, Iglesia ni Cristo, dahil uh, dito makikita natin na medyo uh, nagpanik ano, yung ating mga opisyal ng uh, gobyerno dahil nga dito sa pronouncement ng uh, Iglesia ni Cristo, o baka naman uh, nangamba sila na sinabi ng uh, pamunuan ng Iglesia ni Cristo na magkakaroon sila ng uh, malawakang uh, rally. So bakit nga ba mga kababayan, uh, yun agad ang uh, inisip ninyong uh, i-prioritize ano, sa usap, sa usaping ito? At ano nga ba ang uh, pagkaiba ng uh, grupo ng uh, Iglesia ni Cristo dito sa grupo ng mga mamamayang Pilipino? Takot ba kayo na itong uh, Iglesia ni Cristo ay uh, hindi kayo matulungan pagdating ng uh, takdang panahon? Sapagkat uh, alam naman natin na mayroong uh, unity, ano, mayroong uh, iisang layunin ang uh, Iglesia ni Cristo pagdating sa botohan.
Uh, hindi gaya ng ating mga mamamayang Pilipino na iba po ang uh, tingin ng ating mga politiko dito po sa mga maliit nating uh, mamamayan. Bagamat ang ating mga mamamayang Pilipino ay mayroong kapangyarihan na bumoto upang uh, isa man sa inyo na nariyan po sa mataas na posisyon ay uh, maging uh, ganap na maging opisyal dito po sa ating uh, lipunan. At uh, pasadahan natin mga kababayan, ito po uh, sinabi po ni uh, Escudero ano, dito po sa kanyang uh, press briefing kanina lamang na ang uh, impeachment uh, trial o process ay uh, political process. So ibig sabihin, politika ang uh, dahilan kung bakit ang isang uh, mataas na opisyal ng gobyerno ay maaari ma-impeach dahil po sa politika. So politika rin po uh, maaari daw na magtanggal sa kanya sa posisyon o maaari ding uh, politika rin ang uh, magbalik uh, sa kanyang posisyon. So dito mga kababayan, ano, na, na nakikita natin na yung ating uh, Senate President ay uh, wala pong uh, kinikilingan, ayaw niyang uh, mapulaan siya sa kabilang uh, magkabilang panig. Ano. Kaya naman, uh, ayon sa kanya, ang uh, bawat uh, huwis ng uh, uh, impeachment trial pagdating dito po sa Senado ay may kanya-kanyang uh, paniniwala. Ano. Bagamat may kanya-kanyang paniniwala at uh, dapat daw na sundin yung uh, rules ng uh, impeachment ano, na nasa ilalim ng uh, saligang batas. So kung uh, susundin nila mga kababayan yung uh, rules ano, ng uh, nakapalaman na dito po sa sa ating saligang batas ay uh, maaaring maniwala po tayo na may impeach si Sara. Pero kapag ang uh, ang uh, isang uh, huwis at uh, isang senador ano, na naging huwis dito po sa trial na ito ay uh, ipairal niya pairalin niya yung uh, political uh, process ay uh, nakakasiguro po ako na uh, acquitted itong si Sara dito po sa impeachment uh, trial na ito. So ito lamang po mga kababayan ang ating uh, uh, pag-uusap ano, sa araw na ito at uh, mag-comment po kayo at makisali po kayo sa usapin ito. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo at uh, nagsasabing uh, magandang araw po sa ating lahat.